Sa video na ito ay ating tatalakayin ang tungkol sa isang komento mula sa ating ka-TH ukol sa kanyang katanungan kung meron bang ibinaong mga kayamanan ang mga sundalong Hapon sa Mindanao, Lanao del Sur. Para sa mga baguhan at hindi pa nakakaalam, masasabi kong halos lahat na bahagi o sulok ng Pilipinas ay may ibinaong kayamanan ang mga sundalong Hapon. Ayon dito sa komento ng ating ka-TH, siya ay may isang katanungan lamang at ito ay kung may nakabaon nga bang mga kayamanan ni Yamashita sa kanilang lugar o ang Mindanao, Lanao del Sur, sapagkat sa kanilang lugar ay dati daw itong kampo ng mga sundalong Hapon. Bago tayo magpatuloy, nais ko lamang na magbigay ng isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Sa ating pagpapatuloy, gaya ng aking sinabi kanina, halos lahat ng sulok dito sa Pilipinas ay may nakabaong kayamanan na tinago ng mga sundalong Hapon. At pagdating sa rehiyon ng Mindanao, masasabi ko na mas maraming mga deposito dito sa rehiyon ng Mindanao kumpara sa rehiyon ng Luzon ang hindi pa nakukuha sapagkat maraming mga lugar dito ang sadyang mahirap mapuntahan. Mas tumataas ang posibilidad na may nakabaong kayamanan sa isang lugar kung meron itong kasaysayan na may kaugnayan sa mga sundalong Hapon. Kaya kung may mga sundalong Hapon ang napadaan o nagkampo sa isang lugar, mataas ang posibilidad na meron silang ibinaon sa lugar.
Kapag atin naman sinuri ang buong lugar kung saan napadaan o nagkampo ang mga sundalong Hapon at meron tayong nakitang mga marka, ang mga ito ang siyang higit na nagkukumpirma na walang dudang meron silang ibinaong kayamanan sa naturang lugar. Muli nating balikan ang komento ng ating ka-TH dito para sa isang maikling buod ng aking kasagutan. Masasabi kong halos lahat ng sulok dito sa Pilipinas ay may nakabaong kayamanan na tinago ng mga sundalong Hapon. At pagdating sa rehiyon ng Mindanao, masasabi ko na mas maraming mga deposito dito sa rehiyon ng Mindanao kumpara sa rehiyon ng Luzon ang hindi pa nakukuha sapagkat maraming mga lugar dito ang sadyang mahirap mapuntahan. Ang aking payo sa ka-TH natin dito ay iyong suriin ang buong lugar kung saan dating nagkampo ang mga sundalong Hapon. Suriin mo itong maigi para kumalap ng mga lehitimong marka. Mas makakabuti na rin kung ikaw ay gumuhit ng isang sketch map dahil sa pamamagitan ng sketch map ay higit itong makakatulong para tayo ay magkaroon ng malinaw na pagbasa o pag-decode sa kabuuang kahulugan ng mga markang iyong natuklasan. Bago tayo magtapos sa video na ito, nais ko lamang na ulitin ang aking isang mahalagang paalala na meron lamang akong dalawang YouTube channel. Ito ang Treasure Hunt Club at ang Elmo Zugwalt. Yan lamang at wala nang iba. Maliban dito ay hindi ako humihingi ng kahit anumang donasyon o bayad bilang kapalit sa mga impormasyon na aking ibinabahagi. Uulitin ko, dapat ninyong malaman na ako ay hindi kailanman na nanghihingi ng bayad o donasyon sa aking ibinabahaging mga impormasyon. Ngayon ay basahin natin ang mga pangalan ng ating mga ka-TH na gustong magpa-shoutout. Kaya shoutout sa mga sumusunod. Rolandos Pitanyas, Marilyn Sagon, Jerry Corativo ng Tagum City, Davao del Norte, Ditablan, John Mark B., Jovet Fornoles ng Bicol, Camarines Sur, Rex Alipo ng Calabarzon, Gwenhana Lumayno. Maraming salamat sa panunood at happy treasure hunting sa inyong lahat.